Yo mga Lods, nandito naman tayo sa ating munting ibunan ngayon. Ngayon ay samahan nyo kung magpapalit tayo ng mga tubig sa ating mga alaga. Dahil grabe yung init ngayon mga Lods. Ang init dito sa amin umabot ng 38 to 40 degrees Celsius. Grabe yung init pag ganon mga idol. Kaya palagi tayong nagpapalit ng tubig sa ating mga alaga. At least 2 to 3 times a day mga idol. Para palaging fresh yung tubig nila. Dahil mga idol, alam nyo kapag mainit yung tubig ng ating mga alaga ay hindi yan sila iinom. So magko-cause yan ng dehydration sa ating mga alaga. At minsan yan ang mga cause na nahi-heat stroke yung ating mga alaga. So dapat nating iwasan yan para at least maprotektahan din natin yung kalusugan o yung buhay ng ating mga alaga. Para iwas tayo mga idol sa heat stroke ay dapat palagi tayong nagpapalit ng kanilang mga tubig. Kung nagbabitamins ka mga idol, kagaya ko ay umaga ako nagbibigay ng vitamins sa kanila. Then sa tanghali ay nagpapalit ako ng tubig. Then paghapon naman ay nagpapalit ulit ako ng tubig. At least 2 to 3 times a day mga idol. Dapat palaging fresh yung iniinom nila. Kaya mga idol, ngayon samahan niyo ako sa video na to. Tayo ay magpapalit ng tubig para sa ating mga alaga. Let's go mga idol! Yo mga idol, ngayon ay magpapalit na tayo ng tubig para sa ating mga alaga. Para fresh naman yung kanilang maiinom mga idol. Let's go! Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ay ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. So yung ginagawa ko palagi araw-araw mga idol, pa kanta-kanta lang, habang nagpapalit ng tubig ng ating mga alaga. Para hindi tayo mabored mga idol. Dapat enjoy lang tayo sa ating ginagawa sa araw-araw sa loob ng ating munting ibunan. Para masaya lang mga idol. Tsaka para swertehin tayo sa ating pag-iibon. Kaya dapat positive vibes tayo palagi. Good vibes, ika nga mga idol. Kasi kapag nag-enjoy tayo palagi sa ating ginagawa, hindi lang natin namamalayan na yung oras ay madali lang lumipas. Then, hindi tayo nakakaramdam ng pagod mga idol. Basta enjoy lang tayo sa ating ginagawa, masaya tayo, happy tayo, goods na yun idol.
Gaya nga na yung sinasabi ko palagi dito sa ating vlog, always chase the passion, mga idol. Yung pera, susunod lang yan. Kaya dapat masaya ka lang palagi sa iyong mga ginagawa. Shout out nga pala sa lahat ng ating mga followers dyan, ha, yung mga solid natin na mga followers at yung mga new followers natin, welcome kayo dito sa ating vlog, mga idol. Pinapakita lang natin ngayon yung buhay ng isang maginoong mag-iibon. Joke lang mga idol, gusto ko lang kayong pasiyahin mga idol. Dahil para hindi naman masyadong seryoso yung pinag-uusapan natin palagi. Kita nyo mga idol, mula doon, dito na tayo ngayon. Napakadali lang basta nag-enjoy ka sa ginagawa mo mga idol. Hindi mo lang namamalayan, mamaya tapos ka na. Tuloy sa mga oras na ito mga idol, inaantok talaga ako pero kailangan ko mag-vlog para sa inyo. Ito yung ginagamit natin dito sa ating ibunan. Ceramic to, idol. Para kung naiinitan yung ating ibon, dive na sila dyan. Ligo na sila dyan. Kaya dapat palagi tayo nagpapalit. Dahil bukod sa kailangan dapat fresh yung tubig nila, minsan kasi naliligo yung mga ibon natin. O minsan naman natatapunan ng mga itim nila yan. Yung mga dumi nila nagsushoot sa loob. Kaya dapat sinecheck natin to. At kapag madumi na, palitan natin agad para iwas tayo sa mga bakterya na maaaring makain o mainom ng ating mga ibon. Kaya dapat panatilihin natin na healthy yung ating mga ibon, mga idol. Tell me when will you be mine? Tell me quando, quando, quando. <laughs> Please don't make me love again. Every moment's a day. Every day seems a lifetime.
Let me show you the way to enjoy beyond compare. I can wait a moment more. Oh, my darling, tell me when. <laughs> Hindi, mga idol, nag-enjoy lang ako sa ginagawa ko dito sa ibunan. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo, mga idol, ito yung stress reliever ko, mga idol. Dito nawawala yung stress ko. Kaya ngayon, pinapakita ko na sa inyo kung ano yung tunay kong ginagawa off the camera, mga idol. So, <laughs> kapag nagpapalit ako ng tubig, nagpapakain ako, talagang kumakanta talaga ako, mga idol, para hindi ako ma-bored at saka para mas ma-enjoy ko pa lalo yung hobby ko na pag-iibon, mga idol. Kaya yun. Tell me when will you be mine? Oh! Tell me quando, quando, quando. <laughs> Ayos ba? Ayos ba? Wala ba tayong pa-stars dyan, idol? Mag-send ka naman ng stars. Oh, every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to enjoy beyond compare. I can wait a moment more. <laughs> Tama na, tama na. <laughs> Sumasakit yung tiyan ko, idol, saka, para na akong baliw dito para ma-entertain na kayo, mga idol. So, yun yung ginagawa natin. Dapat enjoy lang tayo sa kung ano man na mga hobby natin, idol. Hinihingal ako tuloy. <laughs> So, okay lang yan, idol. At least napatawa ko kayo. Ayos! Whew. Dali lang, dali lang. Time out muna. I can wait the moment more. Oh, my darling, tell me when. Oh, my darling, tell me when. <laughs> Ay, nako. Ay, nako, ang buhay ng mag-iibon. Tignan nyo nga naman yung pagkakataon, mga idol. Nag-enjoy bang lahat? Ayos! Patapos na tayo, mga idol.
Oh, ano? Tapos na tayo agad, mga idol. Ganun lang kabilis. I can wait the moment more. Oh, my darling, tell me when. Oh, my darling, tell me when. Tapos na. Parang magic lang, di ba? <laughs> So, yun na mga idol. Tapos na tayo dito <laughs> na magbigay ng tubig sa ating mga alaga. So, hiningal ako doon, mga idol, ah. Pero ganun talaga yung ginagawa ko dito sa aking munting ibunan. Basta off ang camera, idol, talagang nag-enjoy talaga ako. Kaya pinakitaan ko kayo ng sample kung ano yung ginagawa ko dito <laughs> sa ibunan habang nagpapakain at nagpapainom ako sa aking mga alaga. So mga idol, maraming maraming salamat for today's video natin, mga idol, ha. Huwag niyong kalimutan na mag-like at heart sa ating mga video. I-share nyo na rin, mga idol. Maraming maraming salamat at ingat kayo palagi.